Siya si Kelsey Ann Smith, isang 18 anyos na dalaga, puno ng mga pangarap sa buhay, pero lahat ng ito ninakaw sa kanya. Huling nakitang buhay si Kelsey sa isang shopping mall noong June 2, taong 2007. Bago mag alas 7 ng gabi, namataan pa siyang papasok sa isang shopping mall. Bibili siya noon ng regalo para sa kanyang boyfriend para nga sa kanilang 6th monthsary. Gusto niya kasing maging memorable ito para sa kanilang dalawa. Wala nga siyang kamalay-malay na hindi na pala niya muling makikita ang pinakamamahal niyang boyfriend. Sa loob ng mall, nakunan muli ng CCTV itong si Kelsey. Kausap nito sa cellphone ang kanyang nanay. Tinatanong niya noon ng kanyang ina kung ano nga magandang ibigay para sa kanyang boyfriend. Ilang beses rin siyang pabalik-balik nga sa mga shelf para hanapin noon ang pinakamagandang regalo base na dito sa kuha ng CCTV. Hindi niya alam sa mga sandaling iyon, may nagmamanman na pala sa kanya. Pansinin niyo mabuti ang ikinikilos ng lalaking ito na naka-white na shirt at black na short. Kapansin-pansin na pasimple niyang binubuntutan ang dalagang si Kelsey. Pumasok siya noon sa mall around 30 seconds pagkatapos dumating ni Kelsey. Kumbaga, ang ginagawa niya ay hindi niya tuwirang binubuntutan itong dalaga. Pasimple rin siyang pasulyap-sulyap nga sa mga gamit na nandoon para nga hindi siya maging kahina-hinala. Sinundan niya si Kelsey sa lahat ng mga pinuntahan nito sa mall. Nakunan na rin siya ng CCTV sa lahat nga ng lugar kung saan namataan din itong dalaga. Samantala, pagkatapos makapili ni Kelsey ng kanyang regalo, ay agad na siyang dumiretso sa counter para nga magbayad. Bago niya ibaba ang cellphone, nagbilin pa siya sa kanyang nanay noon na palabas na siya ng mall na ito. Nakunan pa rin ng CCTV ang kanyang naging paglabas sa mall. Nahagip rin siya ng CCTV camera sa parteng parking lot habang papunta siya sa kanyang kotse. Ito na nga yung huling beses na nakita pang buhay itong si Kelsey. Around 7:08 ng gabi nang lumabas nga sa mall itong si Kelsey. Nagsabi rin siya sa kanyang boyfriend doon na parating na siya kaya nga inantay talaga nila itong dalaga. Pero pagsapit nga ng alas 7:30 ng gabi, wala pa rin Kelsey na dumating. Dito na nga nag-alala yung kanyang boyfriend dahil nga 8 minuto lang umano ang layo ng bahay nila mula nga sa shopping mall kung tatakbuhin ito ng kotse. And knowing Kelsey, lagi niya raw sinasabi kung may daraanan siya.
Nakadagdag kaba sa kanila na hindi nga siya sumasagot during that time sa mga tawag at text sa kanya. Pagsapit nga ng alas 8 o halos isang oras na nga mula nga nung umalis si Kelsey doon sa shopping mall, doon na tumawag ang boyfriend sa tatay nitong dalaga na isa palang police officer sa lugar nila. Agad-agad namang umaksyon yung tatay ni Kelsey. Inalerto niya lahat ng mga police station doon sa kanilang lugar maging yung mga ospital dahil nga baka nga na-aksidente si Kelsey kaya nga hindi nakauwi at isinugod siya sa isa sa mga ospital doon. Agad-agad ding nagsagawa nga ng search operation yung mga pulisya. Unang nahanap ay ang kotse nga ni Kelsey sa parking lot din ng mismong shopping center kung saan nga siya huling nakita. Nasa loob nito ang kanyang wallet at ang regalo na pinamili niya. Pero si Kelsey nga, hindi na nila nakita. Agad namang kinuha ng mga officer lahat nga ng mga marka na naiwan doon sa kotse. Nakita doon ang kanyang print, ang print ng kanyang mga magulang, ng kanyang boyfriend, at ng isang hindi kilalang tao. Hinanap nila sa forensic database kung kanino nga ang misteryosong print na ito, pero wala silang record ng nagmamay-ari nito. Well, ano nga kaya nga nangyari dito kay Kelsey at sino nga ang lalaking sumusunod sa kanya sa mall? Sa kanya nga kaya ang print na nakita sa sasakyan ng dalaga? Well, alamin natin sa mga susunod. Ang sunod na naging aksyon ng mga otoridad dito para mahanap nga si Kelsey ay lumapit sila sa Verizon Wireless para nga maituro saan huling nagping ang kanyang cellphone na gamit noon. Malaki kasi ang maitutulong nito nga para maituro ang huling verifiable location ni Kelsey. Dahil nga sa ginawang ito ay naituro nga yung mga otoridad malapit sa isang cellphone tower. Around 1.5 kilometer north ng isang cellphone tower umano, huling na-register ang ping mula nga sa gamit na cellphone ni Kelsey. Agad-agad naman hinalugad ng mga otoridad ang palibot ng lugar na ibinigay sa kanila. And after 45 minutes ng paghahanap noong June 6, 2007, natagpuan din nila sa wakas itong si Kelsey. Pero yun nga lang, sa kasamaang palad, wala nang buhay itong dalaga. Nakita siya sa tabi ng isang malaking lawa. Around 30 kilometers ang layo nito mula nga sa shopping mall kung saan nga siya huling nakita. Tinakpan siya ng mga kahoy doon. Base nga sa naging investigasyon, iginamit umano ang mismo sinturon niya para ipulupot sa kanyang leeg. Ito nga yung naging dahilan ng kanyang naging Pagpanaw. Positibo rin sa kanilang naging pagsusuri na pinagsamantalahan nga ang dalaga. Samantala, sa mga sandaling iyon ay kaliwat kanan talaga ang coverage ng media tungkol dito. Ipinakita sa mga telebisyon ang lahat ng mga larawan at video na kuha nga ng CCTV kung saan niya kita yung lalaki na suspect para dito. Ipinakita rin sa TV ang sasakyang ito na hinihinalang sasakyan nga na ginamit nitong salarin. At sa hindi nga inaasahang pangyayari, isang concerned na citizen ang tumawag sa mga otoridad at nagbigay ng tip tungkol nga sa posibleng pagkakakilanlan nitong lalaki. Ayon sa nagbigay ng tip, kapitbahay niya raw umano ang lalaki dito sa video. Bukod nga kasi sa hawig na hawig niya ito, parehong-pareho rin umano ang truck ng salarin sa truck nga nung kanyang kapitbahay. Well, talagang tumutugma raw ito. Dahil nga dito sa tip na nakuha ng mga otoridad ay hindi na sila nagpatumpik-tumpik pa. Dali-dali nilang pinuntahan ang bahay ng isang 26 anyos na lalaki na nagngangalang Edwin Roy Hall. Pagdating ng mga otoridad sa bahay ni Edwin, akmang palabas sila ng bahay kasama nga yung kanyang asawa at ang 4 na taong gulang nilang anak. May dala silang mga maleta at halatang nagmamadali nga kung saan man sila pupunta. Nung tanungin naman ng mga otoridad saan nga sila pupunta, ang sagot nila, magbabakasyon lang daw. Well, hindi nga natuloy ang kanilang bakasyon dahil syempre, inimbitahan nila sa police station itong si Edwin. Doon nga, mariin niyang itinanggi ang ibinibintang sa kanya. Ayon nga kay Edwin at maging yung kanyang asawa, hindi raw nila kilala yung babae na ibinibintang na inabuso at pinaslang nitong si Edwin. Napagbintangan lang umano si Edwin at talagang todo defend din yung kanyang misis nga dati. Pero matapos ng suriin ang kanyang palm print, kung naaalala nyo yung naiwan sa sasakyan, match na match ito sa palm print na nakuha nga sa upuan ng kotse ni Kelsey. Dahil dito, talagang wala na siyang kawala sa kasong ito. Sinampahan siya ng patong-patong na mga kaso at nahatulan siyang guilty para dito. Sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa kanyang ginawang krimen. Pero teka lang, hindi pa dito natatapos yung kwento dahil hindi pa natin nasagot ano nga bang eksaktong nangyari sa naging pagkawala ni Kelsey dito. Base nga sa investigasyon at dito na rin sa naging salaysay nitong si Edwin, nasa parking lot umano siya noon sa loob nga ng kanyang sasakyan nang makita niya itong si Kelsey na bumaba mula sa kanyang kotse.
Agad niya umanong natipuhan itong dalaga. Kaya naman sinundan niya raw ito sa loob nga ng mall para siguruhin wala siyang kakatagpuin doon na kasakasama niya. At nang masiguro niya umano na wala ngang kasama itong dalaga, nung masiguro na nga na walang kasama itong dalaga, nauna siyang lumabas sa mall para nga abangan ito at para na rin ihanda nga yung kanyang maitim na plano. Kinuha niya yung kanyang baril doon sa kanyang sasakyan at nang makita niyang palabas na itong dalaga, inabangan niya itong makalapit nga sa kanyang kotse. At nung akmang bubuksan na ni Kelsey ang kanyang kotse, doon na raw niya ito tinutukan ng baril at sinabihang huwag siyang gagawa ng anumang ingay. Pinabuksan niya rin sa dalaga ang kotse nito at doon niya pinaupo siya sa tabi ng driver. Sumunod naman umano ang dalaga sa kanyang mga sinabi kaya nga madali silang nakaalis sa lugar na iyon. Minaneho niya ang kotse ng dalaga hanggang nga makarating sila sa magubat na parte sa tabi ng Lake Missouri. Doon na niya pinagsamantalahan ang dalaga bago niya ito tuluyang inligpit. Pagkatapos niyang isagawa yung krimen, kaya naman natagpuan muli yung kotse ng dalaga doon din sa mismong parking lot. Ay muli niyang minaneho ang kotse ng dalaga pabalik nga doon sa garahe ng mall. Iniwan niya ito doon at ginamit na niya nga yung kanyang pick-up truck paalis doon sa lugar. Ito na nga yung nakunan ng CCTV camera. And well, with that, dyan na po natatapos ang ating kwentuhan. Muli po ay salamat ng marami sa inyong walang sawang pagsuporta. Ngayon ay nagpapasalamat kami ng marami sa lahat ng nakasama natin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Kung may alam kayong mga kaso o mga kwento na nais nyong talakayin natin dito ay sabihin nyo lang dito sa amin. Huwag kayong mahiyang magkomento sa ibaba. And once again, ako nga muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Maraming salamat po at hanggang sa muli. See you next time. Goodbye.